Sinaktan nga ni Dudong ang baby ko kaya nag-away kami ng malala. Kaya alis ako para mag-complain today. Kaya dyan na rin ako sa sofa natulog, Mima. Akala ni Dudong hindi ko siya nakuhaan ng video habang sinasaktan niya.
Apaka-brutal, Mima. Ang dami naman parte ng katawan sa ulo niya sinusuntok. Ipapakita ko sa inyo yung video. Hindi niya talaga yun matatanggi, Mima, kasi mukha niya yun.
Anyway, dali-dali nga ako nagkape para makaalis na nga ako at para makapag-complain, pero dahil galit ako, isang kape lang tinimpla ko. Chopstick ang gamit ko panghalo kasi hindi uso dito ang kutsara. Sa sobrang galit ko nga, minumura-mura ko siya dyan pero siya'y nakatalikod. Baka kasi gumanti pa siya, Mima. At dahil mainit pa nga ang kape, hindi pa ako makakaaura. Nanood muna nga ako ng Netflix pero sinabotahe niya. Account niya kasi yung Netflix pero sa akin ay hindi gumagana. Pero sa sobrang inis ko, abay tinawag ko na siya. Dumating siya at nagpanggap na hero. Naayos niya yung Netflix, Mima, kasi nga siya lang din naman yung sumira. At yan na nga, dali-dali na akong aalis, Mima. Mag-i-skincare muna ako para plakado sa interview mamaya. So yung orange na sabon is Kojic yung from Miss Chung Demure Rejuvenating Set. Eto namang foam wash, pampaglass skin siya. Para kahit umiiyak-iyak ako sa interview, glass skin pa din. Sa sobrang inis ko, inihirap-irapan ko siya. Eto namang Miss Chung Glass Skin Serum para kintabar ako malala. Para kahit mamaga ang mata ko sa pag-iyak, plakado pa rin. Etong sunblock cream, grabe to, Mima. Di mo na kailangan mag-makeup. Alam niyo yung Miss Chung Demure Rejuvenating Set, yung sunblock cream doon, eto yung bigger version niya. So ayan na nga, nagmamadali na nga akong umalis at magsasarado na. Late na kasi ako nagising, Mima. Ipapakita ko sa inyo ang video kung paano
ginawa ni Dudong yung pananakit. Ayoko talaga siyang panoorin, Mima, kaya kayo na lang ang manood. Nasasaktan yung heart ko.
At medyo patapos na ako, Mima, kaya lip tint na lang ay on the go na. Solian yung shade nitong Miss Chung Slick Tint natin. O, di ba, Mima? Plakado na. Kahit nasasaktan kayo, nalulungkot, or anumang nararamdaman nyo, dapat lagi pa rin tayong pretty. Anyway, ito na yung video ng pananakit niya, Mima. Kitang-kita yung mukha niya.
At sobrang sad ako tuwing napapanood siya.